Lucha.
Song, Lea Salonga. Mega Drama, Sharon Cuneta. Record Breaker, Sarah Geronimo. And Charice, Valentine with Charice.
Award goes to
Record Breaker, Sarah Geronimo.
Akalain na makakasama ko po sa parehong kategorya. Sila Miss Lea Salonga, Miss Sharon Cuneta, si Miss Charice Pempengco. Hala! <laughs> Hala! So, maraming maraming salamat po once again sa Aliw Awards at to my director, si Mr. Rico Gutierrez. Siya po ang director ng Record Breaker Concert. To my musical director, Sir Louie Ocampo. Sir Louie, congrats! At to my choreographer, Miss Jercel Dapat. At sa lahat ho ng mga nanonood ng araw na yon, maraming maraming salamat.
For tonight.
Congratulations once again to Miss Sarah Geronimo, the Entertainer of the Year for the 23rd Aliw Award. Ang manalo ka talagang. Muli po, nagpapasalamat po ako sa Aliw Awards. Napakagandang blessing po ito mula sa Diyos. At alam niyo ho, sana hindi humaba ito <laughs> sasabihin ko. I have always dreamed of being a great performer, just like my idol, the King of Pop, Michael Jackson. Talaga hong ambisyosa ho ako ng bata ako. Hanggang ngayon, konti. <laughs> Gusto ko hong maging kasing galing ni Michael Jackson. Naalala ko po noon, pupunta po ako sa kapitbahay namin na medyo ka-close namin na merong Betamax. Doon ho ako nakikinood ng mga music videos at concerts ni Michael Jackson. At habang pinapanood ko si Michael mag-perform, Nakita ko, of course, kung gaano siya kagaling. Talagang incredible performer talaga. Pero most importantly, nakita ko yung kanyang passion, yung kanyang connection to his audience, very powerful to the point na hinihimatay na yung mga nanonood sa kanya, nagwawala na sila. Sabi ko sa sarili ko habang pinapanood ko siya, gusto kong maging katulad ni Michael. Paglaki ko, magiging katulad ako ni Michael Jackson. <laughs> O, di ba po? Napaka-ambisyosa ko. <laughs> Pero more than that, siguro ho yung kanyang ability, no, to touch people's lives through his music. Talagang he's a musical genius talaga. Ang kanyang mga nagagawang wonders sa buhay ng mga listeners niya, ng mga fans niya, kakaiba talaga. At of course, nagpapasalamat ho ako sa Panginoong Diyos. Sinasabi ko po ito lagi na ako po ay nahihiya. Kasi napakarami ho talagang magagaling na <laughs> singers, na aspiring singers. At ako po ang, ilan po ako sa mga mapalad, mga kapatid ko, na talagang abot-abot ang pagsuporta sa akin.
Care nila.
Talagang hindi natatapos. Of course, sa lahat po ng, from the very start of my singing career, magmula pa po nung Star for a Night, yung competition na hosted of course by my idol din, si Mr. Gene Velasquez. Yung mga bumoto po sa akin nung gabing yun, maraming maraming salamat po. Bahagi po kayo ng tagumpay man po na natatanggap ko po ngayon. At naku, ang haba na po nito, pagpasensyahan niyo na. <laughs> Sa aking home manager, si Mr. Vic Del Rosario, na patuloy ho naniniwala at nagmamahal po sa akin, to my Viva family, ang Kapamilya Station, ano pa ba? Lahat ho ng sumusuporta at naniniwala sa akin, hindi ko man po kayo mabanggit lahat, nasa puso ko po kayo. Maraming maraming salamat po.
Congratulations once again to Miss Sarah Geronimo, our Entertainer of the Year.
We have a performance by our Entertainer of the Year.
One more to cap it all off.
Ladies and gentlemen, please give a big warm round of applause to Miss Sarah Geronimo.
To Miss Sarah Geronimo.
Salamat po. Bilang pasasalamat po sa inyo lahat, <laughs> gusto ko po kayong handugan ng magagandang awitin ng Maestro Louie Ocampo, na ang gwapo-gwapo. <laughs> Para po sa inyo lahat.
There are nights when I can't help but cry, and I wonder why you had to leave me. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Saglit, mayakap ka, yakapin mo akong muli kahit isang saglit, kahit isang saglit. Dahil ikaw ang bigay ng may kapal.
Sarah Geronimo, the 24th Aliw Awards Entertainer of the Year.
Give a big warm round of applause, Miss Sarah Geronimo. We have Mr. Louis Ocampo assisting Miss Sarah Geronimo on the piano.
Indulge our audience tonight. Scream for more. Ladies and gentlemen, hang on to your seats. You just might get that extra number.
Ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay, pagkat minamahal kitang tunay.